Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang hapon po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang programang Radyo Natin Town Hall Meeting. 30 minutes na nga talakayan, kamustahan, at makakapanayam ulit po natin ang isang natatanging bisita dito sa ating programa. Kaya sa mga nakatutok sa atin Luzon, Visayas at Mindanao, kasama niyo po ako, Faith Salaver-Clamor, sa ating programang Radyo Natin Town Hall Meeting na makakasama po natin muli. Siya po ang isa sa mga pinakamasipag nating public servant, having been in the public service for almost 5 <laughs> decades. Ayan, magagalit na naman siya sa akin.
Naku, ha, talaga, ha?
Pero totoo.
Oo nga, walang pakisama yang si Faith.
<laughs> Pero totoo po ito. Isa rin po siyang radio drama talent. Nakilala natin siya sa ating first episode na gano'n.
Naku, nabuko. Ano ba yan?
Isa siyang theater actress at the same time, isa sa mga pinakamasipag nating senadora sa kasalukuyan. Kasama po natin muli sa radyo natin, Town Hall Meeting, Senator Imee Marcos. Senator, magandang hapon sa'yo.
Naku. Magandang hapon, maayong buntag sa tanan. Kumusta na kayo diyan?
Maayong hapon, maayong buntag, ay, yan, hindi ako marunong mag-Ilocano, Sen.
Naimbag nga malem. Ay, may Ilocano.
<laughs>
Kasi nakakita ko may nakatambay na Zambales eh. Maraming Ilocano diyan.
Ay, ayan.
Marami akong katribo.
Batiin natin dahil alam mo, mga kaibigan ko ang mga ano dyan eh, mga si Governor Ebdane, sila, oo, Tito Randy Ebdane, Daisy Ebdane, ayan.
Ayan, yan, mga barkada. Oo, o yan.
Mga family friend ko, Sen.
Ah, gano'n. Bakit taga roon ka ba?
Yes. Hindi po.
Wala lang.
<laughs> Family friend lang.
Wala lang. Nagkakalat lang doon. At kumakain ng napakatamis na mangga ng Zambales.
Yes po. Mas totoo yan, Senator.
Kaya masarap pumunta doon eh. Pag uwi mo, kaing-kaing.
Yes. Oo, sayang lang ngayon hindi mango season, diba?
<chuckles> Oh, wala pang mango season. Pero meron pa ring mangga. Galing naman sa Mindanao. Pero mahal.
Yun. Ayan. At nabanggit nga na Sen, from Luzon, Visayas, Mindanao, iisa-isahin natin kakamustahin yan.
<chuckles>
Kasama po si Senator Imee Marcos.
Yeah.
Pero ngayon, Sen, dahil nga kasagsagan na ng filing of candidacy para sa masusunod na eleksyon, narinig ko ay second day ka nag-file at talagang ikaw lang ang natatanging nag-file na grabe ang suporta.
Oo. Oo nga eh.
Kamusta ba? <laughs>
Oo nga, na-overwhelm ako. Nagulat nga ako. Sobrang daming tao. At yun, nagdatingan naman. Pati yung nanay ko, nakakaaliw.
Wow.
95 years old lang siya.
Support talaga.
Kayang-kaya pa niya. Pero yun talaga yung politiko sa pamilya namin. At nakaangkla ako doon kasi yun ang pinakaswerteng taong kilala ko sa balat ng lupa.
Iba talaga ang power ng nanay.
Iba, iba. At saka siya talaga, ibang level. Talagang malakas sa langit, ika nga. Tapos dumating yung mga anak ko. Pero yung pinaka nakakatuwa, yung mga TODA. Ayan, kasi natulungan ko daw. Pagkatapos nandun yung mga young farmers, nandun yung mga senior citizens kasi naayos daw na yung mga stipend nila, yung kanilang monthly na hindi natatanggap, andun din yung mga market vendors. Ang dami, samot-sari, mga Muslim, nakakaaliw.
Wow, oo.
Kaya tuwang-tuwa ako at nagdatingan din yung mga taga Ilocos kahit kasagsagan ng bagyo. Ewan ko nga eh.
Grabe, no? Dumayo.
Dumayo pa rin mga mayor namin, mga opisyal, ayun, nakikipila rin. Nagdasal muna kami dun sa Malate Church kasi paborito yan ng nanay ko noon at ng tatay ko. Pangalan kasi ng nanay niya ay Remedios. Eh, Our Lady of Remedy yun. Ayun. So, ewan ko, marami kasi dapat remedyohan <laughs> sa panahong to.
Kamusta sa inyo feeling na talagang all out lahat sila, dumayo, sabay-sabay nagdasal?
Yes.
Ano yung nilulook forward mo for this coming election?
Well, excited ako pero siyempre alam mo naman, first time ko gumawa ng ganito, eh, hindi ako sumapi sa alyansa. Dati spoiled kami, talagang bitbit kami all over the place ni Inday Sara, no?
Yes.
Si VP noon, mayora siya. Pero siya ang campaign manager namin. Eh di napaka-spoiled namin kasi silang mag-ama ang talagang nangampanya for us in 2019. Ngayon, iba naman kasi nga medyo magulo ngayon ang politika eh, antindi eh.
Yes.
So, iba't ibang partido, eh, ayoko naman na kumampi sa isang sektor. Gusto ko kampi na lang ako sa sambayanang Pilipino. Huwag na magpolitika, hindi ako masyadong mahilig.
At yun naman ang importante, yung sambayan ng Pilipino ang kakampi mo.
Ayun na nga. Mahirap kasi nagkakainitan 'pag eleksyon. Alam mo naman eleksyon, talagang banatan, away, maanghang ang salita, eh, maiipit ka nun, eh.
Yes. Totoo.
Masasaktan mo yung kalooban ng iba, yung iba magtatampo sa'yo. Ayoko ng gano'n, eh, kaya sabi ko bahala na, mag-solo na lang <laughs> tayo. Eh
Tsaka para linawin kasi ang daming mga surveys na talagang nagtatap ka ha, iba-ibang posisyon.
oo, oo.
So ang kanya pong final ay bilang senador pa rin.
Bilang senador, naku, bilang senador na ulit kasi marami akong nakatenga pa rin na mga bills, yung mga naumpisahan katulad nung para sa mga lola, yung mga lola kahapon, eh di nakabigay na tayo ng tulong sa lola, na-expand na natin ang Centenarians Act sa 80 anyos, 85, 90, 95. Pero ngayon, yung PWD naman, lalo na yung mga hindi talaga makapagtrabaho, sana makapagbigay rin tayo ng tulong, eh zero pa hanggang ngayon. Yung mga solo mommy, naku, mga solo mommy, ang dae-dae talaga, dapat talaga tulungan, lalo na yung mga teenage pregnant, naku, padami ng padami, hindi na nakakatuwa at malaking problema kasi doon nag-uumpisa ang malnutrition, brain stunting, kung ano-ano.
Yan, maraming nangangailangan talaga niyan, Sen. Yes, padami ng padami, Sen.
Yan. At syempre, yung pinaka-importante para sa akin, yung land reform beneficiaries. Naumpisahan ko yun nung panahon ni Presidente Duterte, nung panahon ng lockdown, eh, na-forgive lahat ng penalty nila sa interest.
Mhm. Mhm. Malaking tulong yun.
Eh, laking tulong noon.
Mhm.
Pagkatapos noon, nung si Bongbong na, nakumbinsi ko naman na i-forgive na lahat ng buong utang na mawala na, bilyon-bilyon yon.
Wow. Mhm.
Eh, alam naman natin, ang ating mga maliliit na magsasaka, wala namang bilyon-bilyon ng pambayad.
Yes, lalo na ngayon sunod-sunod ang mga kalamidad. Talaga maraming apektado.
Correct.
Mhm.
Wala talagang pagkukunan. So sabi ko, i-erase na lang natin. Mas malaki pang ginagastos sa pag-collect ng LBP, ng Land Bank at saka ng DAR.
Mhm.
Eh, mas maigi na lang siguro. I-wipe out na yung mga utang na yan. Start from scratch at bigyan sila ng titulo.
Ayan.
Pag may titulo, kahit papano, mangutang sa bangko, pwede na mag-umpisa at yun, magtipon-tipon para magkaroon ng mas malaking lupain.
Mhm. Mhm, ayan. At iilan pa lang yan sa mga talagang ginagawa at mga proyekto ni Senator IMEEMarcos, no?
To be continued. Sa madali, <laughs> to be continued.
Yes, to be continued. <laughs> Aabangan natin yan.
Kaya gusto ko magpa-re-elect.
Yes, ayan.
Oo.
Ngayon, Senator, makakasama natin tatlo sa ating mga radyo natin nationwide partners.
Ayan.
Makakasama po natin mula po sa Luzon si Sir Cesar Dolojan. Sir, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po, Ma'am Faith. Magandang hapon, Senador IMEEMarcos. Maganday mahilim para po sa mga taga Zambales.
Magandang hapon, Sir Cesar, mula po sa Iba, Zambales.
Magandang hapon, mula po sa Iba, Zambales.
Makakasama naman po natin mula sa Ormoc, Leyte, si Sir Ariel Lim.
Makakasama natin mula sa Leyte, Sir Art
Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po sa inyo, Madam Faith, Senator Imee.
Makakasama naman po natin mula po sa RN Malita, Davao Occidental, si Marciano Kadote Tampadong.
Ay.
Sir, magandang hapon mula dyan sa Davao.
Magandang hapon po, Ma'am Faith at saka si Madam Senadora.
<laughs>
Good afternoon, maayong hapon.
Ayan.
Maayong hapon gihapon.
Maayong hapon sa tanan na nakikinig sa amin Luzon, Visayas at Mindanao. At sisimulan na natin ang kamustahan, tanungan mula po sa ating mga radyo natin nationwide partner, Senator Imee. Uunahin natin, no, ang tanong mula po kay Cesar Dolojan ng radyo nating Iba, Zambales. Sir?
Iba, Zambales, sir.
Ang katanungan po namin dito po sa Zambales, papaano po kaya matutulungan ng ating pamahalaan ang mangingisda namin sa Zambales na apektado po ng sigalot sa West Philippine Sea?
Ay, naku Cesar, talagang masalimuot yung issue na yan.
Ay, naku, Cesar, talagang masalimuot yung
Awang-awa ako sa ating mga mangisda sa Zambales, sa Palawan. Nakaka-nervyos talaga. Kaya pilitin natin na paigtingin ng ating Coast Guard, kasabay ng ating BFAR, ang ating mga mangingisda.
card, kasabay ng ating
Huwag muna sila magpalaot hanggang hindi sinasabayan para may security escort sila. At sigurado na hindi magiging magulo ang kanilang pangingisda at hanap buhay. Ang hirap-hirap talaga, dumarami ang mga barko sa West Philippine Sea ng mga Chino, kaya't nangangamba ang ating mga mangingisda. Sa kabila pa noon, nagmamahalan ang lahat ng gamit nila. Kailangan talaga ng konting tulong, transport subsidy para sa gasolina, sa krudo, sa diesel na talagang sobrang taas na. At eto nga yung klima natin, maya't maya may gale force warning. Huwag magpalaot.
Mhm.
Naku, talagang dami nating kalaban. Hindi lamang yung mga nagkakalat ng mga marino ng China, kundi andyan pa yung panahon na hindi talaga nakikisama. Ang hirap-hirap talagang lakas-lakas ng hangin, ang taas ng alon.
Mhm.
Kaya ingat po sa mangingisda ng Zambales. Abalang-abala kami sa inyo.
Salamat po, Senador. Salamat po ng marami.
Ayan, marami talagang magiging apektado 'no, nitong sigalot na 'to.
Thank you. Oo, madugo.
Talagang kaya for peace pa rin ba tayo, Senatora?
For peace, siyempre always for peace.
Mhm.
At saka alam na natin, ang ating mga coastal, halos doble ang mahihirap sa coastal areas kesa sa looban.
Yes, mhm.
Dahil talagang pahirapan ang hanap buhay dyan. Sabi nga, ang Philippine waters daw overfished, nauubos na daw yung isda.
Mhm.
Yun na nga ang problema natin. Kaya pag-ingatan natin, bantayan natin ang maigi ang ating mga mangingisda at tulungan ng lubusan.
Yes. Yes.
<laughs>
Mhm. At, siyempre yung ating kalikasan, 'di ba?
Yeah, yung kalikasan din natin at yun pa, isa pang problema, ang liliit ng mga barko sa Zambales, kawawa naman, samantalang palayo ng palayo ang kinakailangan puntahan para makadali ng isda.
Hmm. Hmm.
Ang hirap talaga. Tapos, pag season naman, dyan sa Palawan, nakikita ko, pag nakaani sila ng napakarami, nabubulok naman. Talagang halos tinatapon, hindi na nabebenta.
Oo, hindi naman na nabebenta. Mhm.
Eh, dapat magkaroon ng sapat na cold storage para ma-freezer yan o di kaya yung ating post-harvest, yung tinatawag na processing, value-adding, gawing tinapa, gawing
Mhm. Mhm. Sardinas. Mhm.
sardinas, basta kung ano-ano pa na produkto. Pero kung sa ngayon, sariwang aasahan mo, naku, kawawa ka pag anihan.
Ayan, mula sa Zambales or sa Luzon, ngayon magtutungo naman tayo, Senator, sa Visayas. Pakinggan natin ang tanong po ni Sir Ariel Lam ng Ormoc, Leyte.
Nais ko lang po tanungin ang tungkol po sa ating infrastruktura na hindi pinagpatuloy ng ating gobyerno. Alam mo naman na maraming kalamidad, bagyo. So anong reaction mo dito? Sang-ayon ka ba?
Ay nako, nagugulat naman ako sa tanong na yan pagkat alam natin si Speaker Martin Romualdez ang may hawak ng budget ng Pilipinas.
Mhm.
Kaya dapat yung mga essential, yung talaga pinakamahalaga para sa Leyte, tuloy-tuloy na rin. Higit sa lahat, yung ating mga poorer areas sa Northern Samar, yung Eastern Samar, yun talaga dapat tutukan sa Region 8. Pagkat alam natin, yan na yung pinakahuling United Front ng NPA sa buong Pilipinas, dala ng kahirapan.
Mhm.
Kasi nga, tinatamaan ng bagyo, ang hirap-hirap ng lugar kasi isla-isla.
Yes.
Kaya yun dapat talaga ang tutukan, maliban pa sa Leyte. Isa pa, yung mga project na kinakailangan dyan, katulad ng malaking-malaking tulay na ginawa ng tatay ko, yung Leyte Samar Bridge, yung malalaking project na yan, foreign assisted yan.
Yes.
Hindi natin kakayanin sa kapital, hindi rin kakayanin sa teknolohiya kung tayo lang mag-isa.
Mhm.
Yung tulay na yon, na tumulong yung mga Hapon. Kaya JICA project yon nung umpisa. Ngayon, etong mga malalaking power plant at higit pang kailangan sa Samar, sa Leyte, eh kailangan ng foreign assisted. Eh, ang problema, dalawang nakaraon na budget para sa Pilipinas, 2024, 2023, hindi naglaan ng pang foreign assisted sa ating bansa.
Mm.
Sayang, dapat maglagay tayo para sa foreign assisted para matuloy na yung magaganda at malalaking project ng tulay, ng electrical and power plant, lahat ng kailangan dyan.
Yes, at yan ay maganda pa rin namang may mga nilulook forward pa rin tayong infrastruktura, 'di ba?
Oo, meron naman, pero sa ngayon, tigmaliliit, yung iba nasa NTF-ELCAC, kasi nga yung problema ng NPA na nandyan pa rin, Eastern Samar, minsan nababalitaan natin, Northern, tahimik naman, pero pabugso-bugso na lang.
Mhm.
Kaya importante sana, palawakin pa.
Yes. Ayan, maraming salamat Sir Ariel Lam ng Ormoc, Leyte. Susunod po nating magtatanong, Senator, ay mula naman sa RN Malita, Davao Occidental. Alam ko na nakakalibot ka dito sa Davao.
Oo, madalas ako dyan. Maraming Ilocano kaya. Oo, yung mga gobernador nila at marami talagang kaibigan dyan.
Mm.
Kaya masaya pumunta sa Davao.
Ayan, pakinggan natin, Senator, ang tanong mula po kay Marciano Kadote Tampadong ng RN Malita, Davao. Good afternoon, sir.
Magandang hapon po, Senadora. Maayong hapon. Dito po sa amin, marami pong magsasaka ng saging. Paano niyo po matulungan ang mga industriya ng saging upang lumago o tumaas ang kanilang kita?
Yes, tama. Talagang problematic tayo sa saging. Ang dai-dai natin yung problema. Unang-una, nagkaroon ng peste. Nako, eto na naman, hindi ko alam kung virus ba yan o kung ano na naman yan.
Mhm.
Yung Panama disease, yung tinatawag nila sa Davao na Fusarium. Mula sa Davao Sur, Davao Norte, sa inyo, lahat yan talagang kumpleto, wipe out. At ang dai-daing small farmers na talagang give up na sa saging.
Mhm.
Samantalang tayo yung number one noon. Nalampasan na tayo ng Ecuador, Costa Rica. Ngayon, pumapasok na rin ang Vietnam at Indonesia. Nawawalan tayo ng merkado. Isa pa, maliban pa sa sakit at sa kawalan ng kita ng ating mga magsasaka, ang ating problema pa, eh, yung tax na pinapataw sa Pilipinas pag pumapasok yung saging na galing sa Mindanao.
Mhm.
Dahil dati, eh, wala tayong kalaban dyan. Clear na clear. Halos 100% galing sa Mindanao. Ngayon, pumasok ng free trade agreement ang Vietnam, ang Indonesia, lahat yan pumasok ng kompleto. Talagang magandang maganda yung pasok nila. Walang taripa, walang buwis. So, hindi na makapag-compete ang Pilipinas pagkat ang buwis para sa Pilipinong saging, 30%, 30% ang bigat.
Mhm.
Kaya ang bigat talaga at hindi tayo makapag-compete mula sa 98% na Pilipino yung saging na pupunta sa Korea, halimbawa, eh, bumagsak sa halos 58% na lamang, 60%. Ang hirap niyan kasi halos 700,000 ang mga pamilyang umaasa sa saging. Hindi lang dyan sa probinsya ninyo, kundi sa buong Mindanao.
Yes.
Kaya pumasok tayo sa isang Korean Trade Agreement, at least makakatulong yon
Yes po.
Yes. Mhm.
na magsisiro na rin ng taripa sa ating saging.
Mhm.
Kaya competitive na rin tayo kahit papano sa Korea.
Yes po.
Sana sunod-sunod na rin sa Japan, sa China, sa lahat ng lugar at malaman na natin kung ano yung gamot. Naku, talaga naman lahat ng pandemya, pati saging, may pandemonyo.
Yes. Mhm. Tinatamaan. <laughs> Tinatamaan,
Aray ko.
Oo.
oo. Pero magandang balita yan, Sen, no, sa ating
<laughs>
Oo.
mga banana farmers na soon eh talagang magkakaroon ng kaginhawaan at sana nga wala ng mga peste sa kanilang mga.
Oo, yung peste niyan, sabi nila may gamot na eh. Pero sa ngayon, ang daming nagputol ng kanilang mga sagingan, tapos kung ano-ano na yung tinanim, yung mga kape, yung mga tsokolate. Pero yung saging, in demand pa rin.
Yes.
Ayan. Maraming salamat, Sir Kadote.
Maraming salamat po.
Ayan, nakasama natin Sir Kadote Tampadong ng RN Malita Davao. Maraming salamat sa ating mga Radyo Natin Nationwide partners. And nakasama natin Radyo Natin Iba Zambales, si Sir Ariel Lam ng Ormoc Leyte, si Sir Marciano Kadote Tampadong ng RN Malita Davao Occidental. Maraming salamat po sa inyong oras at syempre pagsama sa aming programa.
Yes, at naku Faith, isa lang hirit ha.
Yes po.
Kasi ang mga tanong nila lahat tungkol sa Agrikultura.
Mm.
At ngayon, ang October ay Co-op Month, Cooperative Month. Naku, ang dami-daming selebrasyon, masaya.
Mhm.
Kaya gusto ko talagang batiin lahat ng members ng co-op, sa lahat ng kasuluk-sulukan, sa Zambales, alam ko naman sa Region 3. Nako, may mga bilyonaryo co-ops dyan, huwag isnabin.
Mhm. Yes. Mhm.
At sa Davao, marami ring co-op. Kaya papalitan natin, talagang pinagpipilitan ko na ma-update natin ang ating mga co-op, cooperative code para wala ng tax lahat ng agricultural co-op sa imo.
Mhm.
Libre na sa tax kasi may food crisis tayo. Tapos pilitin natin na direktamente bibili ang pamahalaan sa ating co-op kasi bumibili naman yan para sa mga preso, di ba? BJMP, sa AFP, sa mga sundalo.
Mhm.
Ano ba naman na bumili na lamang sa co-op imbes na bibili pa sa trader at sa mga malalaking korporasyon. Para kumita naman yung ating mga magsasaka. Palitan natin ang ating corporation na cooperative code para gumanda ang buhay para sa miyembro.
Mhm.
Happy, happy, happy Cooperative Month.
Ayan, sa mga miyembro ng co-op, mga nag-head ng co-op, happy Co-op Month po sa lahat ng mga nakatutok sa amin Luzon, Visayas at Mindanao.
Yeah.
Ayan ha. Maganda yung mga plano mo, Sen, no, na talagang tutukan tsaka direct from the co-op. Kasi maraming mga maliliit na magsasaka na talagang nagmimiyembro sa co-op for their products.
Yun. Tama.
Mhm.
Pero wala namang mabentahan kung sakali, kung nasa kadulu-duluhan ka ng Benguet o di kaya yung truck na lang, nako, yung gasolina na lang, lugi ka na eh.
Oo. Mm.
Pagkatapos sa bibilhin naman, maintindihan mo naman dun sa biyahero, eh tingi-tingi naman yung benta, kaya liliit naman na sako-sako, ayaw naman niya pumunta doon. Kaya likumin na lang natin lahat yan at yung co-op ang bibili. Ayan, at magbebenta ng direktamente sa ating pamahalaan, lahat ng binibili, pati yung co-op ng mga kababaihan dyan sa Taytay Rizal.
Mhm. Yes.
Alam mo yung gumagawa ng mga duster, ng mga damit ng bata.
Oo. Mhm.
Naku, pwede rin sila kasi andyan na. Panahon na ng kampanya, mga t-shirt. Ayan, nung panahon ng pandemic, sila rin na nagbebenta diretso sa mga LGU ng mga PPE, yung mga face mask.
Mm. Mhm.
Ayun, kahit papano dapat magtulungan tayo.
Yes, sa lahat ng industriya, kung anong co-op man meron sila, no? At yung magandang point mo doon, Sen, is bawasan ang buwis.
Tama. Oo, bawasan ng buwis, palakpakan lahat sa bawasan ng buwis. Pag agricultural na co-op, dapat zero na yung buwis.
Mm.
Hindi lamang yung nagtatanim, pati yung nasa processing at marketing. Kasi pag hindi nadadala from farm gate to market, yung mga ani, eh wala ring silbi.
Mhm.
Kailangan madala yung produkto. Kaya tulungan din natin yung mga distributors at lahat ng mga co-op na nagdadala sa palengke.
Ayan. At Senator, except doon sa Co-op Month, ayan, eh, Teachers Month din ngayon.
Mga Oo. Ay, oo, nakalimutan ko.
Oo.
Patapos na, patapos na.
Mhm.
Last 2 minutes ng ating Teachers Month.
<laughs> Yes. Ang mga magigiting na guro.
Kailangan. Nako, todo sakripisyo ang ating mga teachers. Nag-iintay pa rin ng dagdag sweldo. Ako pasimuno dyan.
Yun nga.
<laughs> Dagdagan ang sahod ng mga teachers.
Mm.
Parating inaatrasan sila ng pamahalaan. Pagkat sabi ng mga budget manager namin, ang dami nyo. Eh, kasalanan ba? Gawa ng gawa ng bata. Eh, di kailangan ng teacher. Kaya talagang patatagin natin ang ating mga teachers. Ang laki ng sakripisyo nila. Sila talaga yung magulang ng ating anak. Pagkatapos, sa krisis ng edukasyon, kahit hindi natin sinusuportahan ng teacher, sinisisi pa sila. Aray ko po.
Mhm.
Kaya tulungan natin ang teachers na kasalalay sa kanilang kamay ang ating kinabukasan, ang ating mga anak, at ang ating hinaharap.
Ayan.
Happy Teachers Month! Last 2 minutes.
Kasama po si Senator IMEE Marcos at ang buong team ng Radyo Natin Town Hall Meeting. Binabati natin lahat po ng mga masisipag, magigiting at ang ating mga hero teachers nationwide ng Happy Teachers Month.
Happy Teachers Month!
Yan. At dahil ilang minuto na lang po ang natitira sa ating programa, Sen, mga huling paalala, baka may mga announcement ka ng mga projects mo.
Ano ba yung aking huling paalala?
<laughs>
Nako, mga sa lahat eh, talaga, dyan sa norte, sa probinsya namin, sa Ilocos Norte, sa Batanes, sa Cagayan. Nako, hirap na hirap po kami kasi nalunod yung mga tinanim. Nako, talaga wala na akong masabing tama. Yung bagyong Julian. Yung Julian naman ang bumira sa amin.
Yes.
Nag-U-turn pa. Saan ka nakarinig?
Mm.
Nakalipas na nung Lunes ng gabi, bumalik na naman kahapon ng umaga.
Mhm.
Tama ba yun? Naku talaga, hirap na hirap yung mga tao sa amin at binabaha pa rin. Kaya tulong-tulong po tayo, linisin lahat ng mga kanal, lahat ng imbakan ng tubig, siguraduhin na maayos, huwag maghintay sa gobyerno at sa huli, kundi maghanda talaga. Tuloy-tuloy pa, nasa letter J pa lang, kapatid.
Oo, tsaka dito natin makikita, Senator, yung climate change, no? Na talagang sunod-sunod yung bagyo, biglang baha.
Yun na nga. Tapos ang init-init naman kahapon, nung hapon, kaya maraming may sakit at nawawalan ng boses.
Mhm. Yes.
Buti tayo, daldal ng daldal.
Oo. <laughs> Kaya po sa lahat ng mga nakikinig ng radyo natin, Town Hall Meeting, eh talagang maganda na may mga public servant tayo na tinututukan, hindi lang iisang concern ng mga Pilipino.
<laughs>
At sabi nga ng Senator kanina, eh, kakampi niya ang sambayan ng Pilipino. Hindi lang iisang partido.
Oo nga, tama ba yun? Oo, I'm on your side. Kayo ang kaalyado ko.
Yes.
<laughs> Ayan.
Yes. <laughs> Kaya,
Nakakapagod na yung politika sa totoo lang. Ayan, sabi mo 5 dekada, yun nga, ramdam ko <laughs> sa balikat.
Ramdam na ramdam mo. <laughs> Pero tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo.
<laughs> Oo, tuloy-tuloy pa rin, walang kapaguran dyan.
Ayan, dahil si Senator Imee, sabi niya nga sa lahat ng bagay, may IMEEsolusyon.
So, I me solusyon. Pero hindi man totoo yung IMEEsolusyon. Ang totoo, tayong lahat sama-sama ang totoong solusyon.
Ayan ang pinakamahalaga doon, no? Magtulong-tulong kasama ang mga masisipag na mga public servant kagaya po na Senator Imee Marcos sa pagsulong at sa paggawa ng mga solusyon sa mga bagay-bagay. Senator, maraming salamat po.
Maraming salamat!
Ayan, maraming salamat sa pagsama pong muli sa amin ngayong hapon sa ating programang Radyo Natin Town Hall Meeting. Kasama po Senator Imee Marcos. Tuloy-tuloy niyo pong suportahan itong ating programa at magkita-kita po tayong muli sa susunod na episode. Nakasama niyo din po Faith Salaver-Clamor. Maraming salamat at magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat at magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.